Nasa ating pong linya ngayon si DOST Secretary Renato Solidum sa napakaimportanteng paksa. Ito po ay para po sa ating kapakanan sa usapin po ng pagbibigay po ng warning ng PAGASA tungkol po sa mga bagyo. Magandang umaga po, Secretary.
Magandang umaga, Ted. Magandang umaga, D. Chacha, at sa lahat po ninyo taga-subaybay.
Opo. Salamat sa panahon. Sec, unahin ko lang po ito, no? Yung pong mayor nito pong Alcala, Cagayan ay naglabas po ng kanyang hinaing dito po sa naging forecast ng PAGASA tungkol po ditong sa bagyong si Ofel, no? Actually po, iksian ko lang, babasahin ko lang po ito, no? Yung isa sa kanyang mga post sa social media. What the hell, PAGASA, a super typhoon changed track and landed in Baggao and you did not tell us. Direct hit kami, cargo nyo. Ito po ang sinasabi po ni Mayor. Ang pangalan po ni Mayor ay Mayor Tin Antonio ng Alcala, Cagayan. Ano po ang inyong reaksyon dito, sir?
Hindi po naman nagbago ang track ng bagyo kasi po kung titingnan natin yung mga pinapalabas na advisory at graphic, kapag ngayon po ay alam natin exactly kung saan yung mata ng bagyo, yung dadaanan ng mata ng bagyo ay may tinatawag na uncertainty o cone of uncertainty. Ibig sabihin, basta yung lugar mo ay nandoon sa cone, pwedeng tamaan ng mata. Pangalawa, yung lapad naman ng bagyo, minsan ay maikli lang o malapad, at yung katawan ng bagyo, yun naman ay napapakita sa pamamagitan ng wind signal. So kung ang forecast ay signal number 5, yun na po yung pinakamataas.
Opo, so ibig sabihin po naman kasi, tama ho ba kung ako po ay dadagdag sa inyong paliwanag, kapag po naglabas kayo ng Tropical Cyclone Wind Signal, hindi nangangahulugan na kapag binanggit ninyo na ang landfall nito ay sa Santa Ana, na eksaktong-eksakto, pwede pong sa peripheral areas noon, tamaan po noong mismong mata ng bagyo.
Tama kayo, kasi yung mata, actually yung mata ng bagyo, sa gitna nun, walang hangin masyado eh. <laughs> Pero yung sa wall niya ang pinakamalakas.
Mm.
Kaya kung nabanggit na ang lugar mo ay part ng signal number 5 o 4, talagang malakas ang hangin ang tatama.
Mm. Opo. Sorry po. So yung nga po, no, kapag naglandfall ito, yung pong lawak ng bagyo, yung pinakabugso nito, mararamdaman po noong lugar kung saan po naglandfall. So ibig sabihin po, Secretary, kung nasa ilalim ka ng wind signal number 5, opo, I'm sorry, kung nasa ilalim ka ng signal number 4, maaari mo talaga maramdaman pati na yung lakas ng signal number 5.
Basta po,
<clears throat>
depende sa kategorya ng bagyo, kunyari yung Ofel naging super typhoon yun, ang pinakamataas na wind signal mo ay mararamdaman ay 5 kung nasa dadaan ng kamata o sa periphery nito. Kung ang kategory naman ay hindi masyadong malakas na bagyo, ikaw pa rin ang pinakamataas. No?
Okay.
Ibig sabihin, basta kasama ka doon sa dadaanan ng zone sa mata, magbibigay ang PAGASA ng pinakamalakas na signal appropriate doon sa kategorya.
<clears throat>
So, hindi na dapat mabigla ang ating mga kababayan na ganito ang mangyayari. At yung trajectory ng bagyo naman, ang sinasabi ko, ay basta sa loob ng uncertainty ng cone, tatama po yun. In fact, napakaganda po ng forecast <laughs> ng mga PAGASA forecast. Much greater than the average World Meteorological Organization.
Okay, ito hong gawin natin tong example, ito pong si Ofel, ano po, na kanya nga pong kategorya ay Super Typhoon. Dito po sa alas 8 umaga kahapon po na inyo pong bulletin number 12, no? Number 5, ang northeastern portion of mainland Cagayan, Santa Ana, Gonzaga, ito po sinasabi. Pero sa number 4 po naman na typhoon wind signal nito, ito po yung southeastern portion of Babuyan Island. Mahaba ito, no? Kasama na po dito yung ilang mga bayan nga gaya po ng Baggao. Ang kanila pong sinasabi po dito na potential impact of winds, extreme threat to life and property yung number 5.
Tama po.
Yung number 4 po naman, significant to severe threat to life and property. Eh, hindi ho ba ibig sabihin, pareho lang ang ibig sabihin nun?
Yung epekto, pareho lang. Yung pag 5 lang, mas mataas ang chance na makamatay na talaga yon.
<clears throat>
Pero pag 4, nakakamatay na rin yon. So, ibig sabihin, kapag signal 4 or 5, matindi na po talaga yan.
Okay, sige po. Kasi nga, Secretary, kaya ho kami tumatawag sa inyo para kayo matulungan po sa pagpapaliwanag nitong inyong mga bulletin na ito. Sir, ako ho mismo, naguguluhan na ako. Kasi dati-rati po, nung bata pa tayo, Sec, di ba? Napakasimple po ng ating typhoon signal eh. Signal 1, signal 2, signal 3, di ba? Ganun lang po yon. Ngayon po ay meron pang number 4, may number 5, at meron pang tropical cyclone wind signal. Dito pa lang po sa pagbabasa nito, mahaba na eh. Wala ba hong paraan ma-simplify natin to? Ito hong tawag dito. Bakit ito kinakailangan pang sabihin na tropical cyclone wind?
Signal.
Opo.
Hello?
Opo, opo, opo.
Yung kategorya ng bagyo, pinapakita yung talagang lakas nito. At dati-rati parang nung nagkaroon ng difference ang World Meteorological Organization sa iba pang mga organizations like the US Navy, yung ibang tumitingin doon naguguluhan daw kasi hindi magkapareho. So nagbago din ang WMO at ang PAGASA para conforming na sa global standard. Pagdating po sa lakas ng hangin, kailangan i-emphasize yung lakas ng hangin na tatama doon sa iba-ibang lugar kasi yung pinakamalakas naman na bagyo, yung lakas ng hangin, hindi naman pare-pareho. So sa malapit sa mata, mas malakas, mas malayo, mas mahina.
Mhm.
At dinidifferentiate yung wind signal. Kasi nung dumating pa yung nagbago na yung information ang binibigay na kasama na yung ulan kasi nga may hangin minsan ng bagyo, wala namang ulan, ang ulan naman ang nakakamatay. So nagkaroon tayo ng dagdag na warning naman sa ulan, kaya imbes na numero po yun, ginawa ng DOST PAGASA ay color-coded according din naman sa ibang mga bansa na color-coded din yung binibigay para yung degree ng risk sa buhay ng tao ay maintindihan.
Mm.
So nung dumami po ibang information na ginugusto ng mga tao, siyempre pag minsan nalilimutan na natin sabihin, kaya ginagawa na lang na kulay at sabi ko sa PAGASA, i-emphasize yung epekto, hindi lang red. Pag sinabing red, talagang mabahin ka dyan. Kailangan sa LGU, mag-decide na sila kung magkakaroon.
Opo, opo. Sa ngayon po, Sec, no, gaya po na ng pag-usapan in the Senate, ano ho naiisip niyo maaari pong improvement po dito? Kasi mukhang ano ho eh, may problema sa pang-unawa ng pangkaraniwan tao po itong ganito pong uri ng mga announcement na I understand po yata ay based sa inyo pong international po na model eh. Go ahead.
At tama po kayo. So nung una po, yung heavy rainfall warning parang ng mga 20 siguro yan or earlier. So yung heavy rainfall warning, may equivalent niya na dami ng ulang babagsak at ibig sabihin, yung mga lugar na talagang very high susceptibility o madaling bahain, kailangan magsilikas. So, ang suggestion ko sa PAGASA, kung napansin nyo, yung 24-hour forecast, kasi yun po yung basihan ng dapat magkaroon ng preemptive evacuation na hindi. Dati binabanggit lang nila yung word, pero parang walang epekto. Nagkaroon ngayon ng kulay, walang epekto. So ang pinagawa ko, magpakita na ng mapa kung aling mga probinsya ang nasa
Mm.
Heavy rainfall warning or no, pag 24-hour forecast, tawag doon ay intense to torrential rain greater than 200 millimeters. Sabihin, masiguradong baha dyan o landslide. So pag pinapakita po natin sa mapa, mas madaling ma-associate ng tao kung nasaan sila, maapektuhan pa sila ng matinding ulan.
Mm.
And pinababanggit ko sa kanila kung babahain ba yan o landslide para mas kumpleto na po yung mensahe na ibibigay sa mga tao.
Mm. Mm.
At sa local level, sa LG level, magde-decide na sila kung magpapa-preemptive evacuation na sila bago dumating yung kasagsagan ng ulan.
Mhm. Opo, so yun po ang improvement so far. How do you further improve this, sir? Sa usapin po noong kasi po lahat ito English eh, no? At kami na po nagsasalin sa Filipino kadalasan. Although meron din pong English version, Filipino version po din naman ang PAGASA. Sir, kasi itong mga pagbibilang nyo ng 100 mm of rain, 200 mm of rain, parang sa ibang tao po hindi naiintindihan yun eh. Meron pa bang paraan para po ano yun, ma-broadcast namin ng mas kainti-intindi para bagang ang ibabagsak dyan sa inyo ay kalahati ni Ondoy. Ang ibabagsak ay mala-Ondoy. Aho. <laughs> Alam niyo, Secretary?
Oo. Pwede po naman na kasi paiba-iba po.
Mm.
Kaya po nag-color code and action yan. Mag-iiba po yan sa konteksto sa local government at kung gaano kababa ang ulan o gaano ka tarik ang lugar, no?
Mm, mm, mm.
So, kaya nagbibigay ng red para ma-simplify na lang yung mas mag-focus sa numero.
<clears throat> Mm.
Pag sinabing red ang kulay, mas most likely babahain widespread at pagkakaroon ng maraming landslide.
Mm. Mm. Mhm.
Pag nag-focus din tayo sa numero, iba rin yung 100 mm rain na effect sa isang lugar kaysa sa iba kasi yung iba mas mababa, yung mas matarik.
Okey. Opo, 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 opo.
So ang gagawin po natin, meron po kaming intervention sa DOST, binigyan namin ng pondo ang PAGASA, Advanced Science and Technology Institute ng DOST, na makikipag-work kami with Atmo Incorporated sa US upang sa dami ng data na i-analyze, every 3 hours lang po sila nagbibigay ng info, di po ba?
Mm. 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 Mm.
Kung napapansin nyo.
Hmm.
Gusto naming mapabilis, una, maging 15 minutes ang availability ng info.
Mm.
Pangalawa, yung mas localized o granular. Na sa iba kasi 1 square kilometers na ang target.
Mhm.
So pag na-localize po natin yung forecast, Magiging graphical po yung info para mas alam nila kung saan silang lugar, malalaman nila kung anong appropriate na ulan sa kanilang lugar.
Mm.
So yun po yung talagang eventual target namin.
Okay.
Kasi maguguluhan po talaga tayo kung by province o by town lang.
Opo, opo. Mm.
Minsan gusto ng tao yung vicinity nila.
Opo, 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 opo. Opo.
Opo.
Sa sinasabi po ni Secretary, eh, kasi bawat lokalidad rin, pati sa mga bunduking lugar, mag-iiba ho kasi ang sitwasyon, ano, yung kanyang sinasabi. So kapag sinabing pula, red rainfall warning, ito na po yung pinakamabigat na maaari po talagang magdulot ng matinding pagbabaha. Ganun po yun. Dapat nga ang aming paliwanag bilang broadcaster, ano po?
Tama po yun.
Okay.
Kasi mahihirapan din na mag-interpret yung mga tao kung ano ba yung 100 millimeters.
Mm.
So ang trend po globally, yung forecast na ng World Meteorological Organization, yung tinatawag na impact forecasting or impact-based forecasting, babahain ba kami?
Yes, sir. Yes, sir. Mm. Opo, opo.
Magla-landslide ba kami? So yun po yung trend.
Mm. Opo, sige po. Kasi po kapag kami po may panayam sa umaga, araw-araw po ito, sinasabi po ng amin nakakapanayam po na inyo pong forecaster, sinasabi niya by millimeters eh. Opo. So, opo, opo.
Yun po nga, yung nga po. May tendency po ang mga scientists noon, globally, sa forecaster na yung science facts lang ang ine-emphasize.
<clears throat> Mhm. Okay.
Pero dahil nakikita natin na yung mas practical na impormasyon, ano ba yung epekto sa amin?
Mm. Mm.
So yun po yung ginagawa sa ngayon.
Mm.
At sana, sabi ko nga sa PAGASA, ma-implement na ng mas mabilis para mas practical yung information na binibigay.
Opo. Opo, opo. Para po siguro hindi na sila gumamit sa amin ng mga 200 millimeter of rain ang inaasahan. Ano po, doon lang tayo mag-concentrate. Dito nga po sa binabanggit nyo na color-coded. At perhaps, no, you can, baka pwede niyong upuan yan, pag-usapan ano ba ang mga salitang Filipino na mas kauna-unawa. Kasi doon sa amin sa Leyte, nung ako po'y one time naimbitahan din ako, kapag sabi ko doon sa mga local broadcasters in Davao, no, ang nagkaroon din ng pagpupulong doon, nagkaroon kami ng parang seminar, ang sabi ko, sabihin nyo na lang, oh, pag hindi kayo umalis, mala-Yolandang aabutin nyo dyan. Oo, ganun na lang gawin yung example. Yung storm surge, yung Yolanda, ganun, yun ang pinayo ko doon sa mga local broadcaster po sa Mindanao.
Parang, opo, tama kayo, tama kayo dyan. In fact, ang PAGASA ay meron pong PAGASA Regional Services Division. May North Luzon, South Luzon, Visayas at Mindanao.
Mm. Mm. Mm.
Sa level po nila, doon sila naglo-local dialect.
Mm. Opo, opo.
Doon sila naglo-local dialect.
Mm.
And then, Pwede silang magkumpara ng konteksto para doon sa kanilang lugar. Kasi kunyari, Ondoy, mga taga Metro Manila yan.
Mm. Mm, mm.
Pero sa ibang lugar, hindi nila maintindihan yon. So, yung mga ma-interview dapat o nagsasalita, pwede na silang magkumpara ng mga historical mga typhoons or flood events para mas ma-relate sa mga tao.
Opo. Opo. Mm. Mm.
Now, gusto ko lang pong bigyan ng konting science background kung bakit na-emphasize minsan yung 100 millimeters, no?
Opo.
Pag around 100 millimeters po kasi ang ulan sa isang araw, malapit na po yan sa threshold na magkaka-landslide o magkakabaha.
Mm.
Kaya kapag ganun po ang forecast ng PAGASA, ang DENR naman ay i-overlay nila yung forecast rain ng PAGASA sa kanilang mga mapa at iisa-isa nila yung mga barangay na susceptible sa mga landslide at baha.
Mhm. Mm, mm. Mm. Mm.
Kaya na-emphasize minsan yung millimeters of rain.
Mm.
So pag sinabing 200 at ang dapat isipin natin na sa 100 lang ay pwede na magka-landslide o baha, mas matindi yung 200.
Opo. Hmm. Sige po. Kamusta po ang inyong mga gamit, sir? Yung mga Doppler radar po natin ba lahat gumagana?
Hindi po. In fact, ito yan sa challenge ng DOST PAGASA. Pero ang ginawa po kasi nung unang panahon, kukunti lang po ang Doppler, no? So, sa ngayon ay may 19, 11 ang gumagana. At yung iba dyan ay ongoing yung pag-ayos, yung iba na nawala dahil sa bagyo, nasira ng bagyo. Ang sinasabi lang po namin, eh redundancy na po yung iba dyan. No, redundancy.
Mm, mm.
Ibig sabihin, hindi naman tayo nabubulag sa iba-ibang lugar ng Pilipinas, pero ang sabi ko nga sa PAGASA, eh bilisan natin yung pag-ayos para kung maapektuhan yung operation ngayon, hindi tayo mabulag.
Okey. Mhm, mhm. Mm. Mm. Mhm.
But unfortunately, hindi yan, ang Doppler radar ay hindi off the shelf na bibilhin mo lang.
Opo.
So pag nag-commission ka na, bibili ka ng Doppler radar, gagawin pa lang nila yon. Sa mga less than 2 years nila gagawin yung bagong ma-install.
Aha.
So hindi ganun kabilis.
Opo. So, sa ngayon po meron na kayong order for new radar, Doppler?
Yes, yung meron na po at yung maglalagay kami ng bago sa Agno, dito sa Pangasinan, La Union area.
Mm. Mm.
So kapag ganyan po, eh baka end of the year sana, no, nasa customs na daw, sana ma-install na namin para madagdagan pa yung operational.
Mm. Mm.
At may redundancy ulit tayo.
Ito po. Opo, kumbaga meron pong reserve po, isa lang para masiguro na meron tayong source. Ito po nasisira ito dahil din sa bagyo, hindi naman ninanakaw?
Dahil sa bagyo, ay hindi naman po.
Hindi ninanakaw?
Dahil sa bagyo, tumatanda din ang <laughs> Doppler radar at yung ibang mga radar, well, hindi na ginagawa kasi nga nagiging obsolete na o yung mga parts mahirap na bilhin.
Okey. Opo, opo. Mm, mhm. Mm, mm.
So ang ginagawa po natin ngayon, Yung dating mga radar natin, yung parang sa TV na may mga <laughs> gadget na luma, ginagawa na natin pong solid state para mas madali iayusin.
Mhm. Mm. Opo. Opo. Okay. Solid state. Ano yan? Di ba dati, lumang modelo ang solid state?
Hindi po. Pagdating sa radar, mga cathode ray, yung mga sinaunang TV yung ginagamit sa lumang radar eh.
Ah, aha.
Parang TV technology yung sinauna. Ito mas ano na, mas makabago na at mas madali ng bitbitin at gawin.
Okay. Opo. Okay, sige po. Sir, ito lang po, ano, obviously, sorry sir, sa pananaw po ng iba, dahil nasisisi ang PAGASA sa mga nangyayari pong pagbabaha at danyos po nitong malakas na ulan o kaya po matinding hangin, kaya may tendency ang PAGASA na mag-over forecast. Ano bang tamang term doon na kasi ho kadalasan kahit na malayong malayo yung bagyo, I mean, pag inanalyze mo ito, basic lamang, medyo talagang di ka aabutin pero nagtataas kayo ng typhoon signal, kaya naapektuhan po ang klase, ang pasok sa trabaho, pati mga events. Pero obviously ho naman na talagang malayo yung bagyo pero nagtataas na po kayo ng signal.
Okay. Yung dapat po natin maintindihan yung history ng signal.
Go ahead, sir. Opo, naputol tayo.
Naputol, oo.
Hello, kasi baka yung kanyang gamit na cellphone, solid state din.
<laughs>
Alam mo yung solid state? Ngayon mo lang narinig yon?
Hindi ko naaabutan 'yan.
Oo, kasi yung
Ano po ba 'yan, Mr. Chair?
stereo ni Dina Aquino, solid state eh.
Ah.
Radio Wealth ang brand.
Aba, hindi ko alam kung ano yung solid state.
Solid state nakalagay doon. Meron siyang may emblem, solid state.
Oo, 'ba, ayos ah.
Okay, sandali lang. Opo, alas 9:30 na pong ating... Andyan na ba siya? Hello, sir? Opo. Opo, naputol tayo doon po sa ano, doon po sa nag-over, kumbaga nag-exaggerate tayo sa ating warning, sir.
Yes. Ipaliwanag ko lang. Opo.
Go ahead.
Okay, hindi naman po nag-exaggerate ang DOST PAGASA. Kapag kunyari po, nag-raise ng signal number 1, kahit malayo po ang bagyo, ibig sabihin yan, in-expect mo na yung ganito kalakas na hangin ay aabot in 36 hours. Ibig po sabihin, hindi po yan mararamdaman kaagad. Ang ginagawa po nung unang panahon na ginawa yan para mapaghandaan ng tama ng LGU at ng publiko na prepare na in advance. Pero ibig sabihin, kung Ang sinasabi nga namin sa Coast Guard, dapat kung malapit lang naman yung tawiran ng Roro, pwede naman palayagin yung mga barko kasi within 36 hours pa yan. Pag number 2, within 24 hours pa. Pag number 3, within 12 hours pa. Ibig sabihin, ang early warning na sinasabi ay hindi yun mangyayari. May time pa yan na makapaghanda kayo. Kaya merong lead time na binibigay sa publiko at LGU.
Ay, ganun. Sir, baka pwede nyo...
Ganun po yan. Matagal na pong ganyan yan.
Opo. Opo, pero sir, ngayon ko lang po yan naiintindihan. So baka pwede po din nating again, with all due respect, Sec, baka pwede niyo po, baka pwede po ninyong pulungin ang mga LGUs kasi sir, pag nag-signal number 1, kung 36 hours pa, eh baka pwede munang pumasok today, bukas na lang po wala.
Yes po. Oh, papa-explain ko sa kanila.
Kasi po, nasasayang din po yung school calendar, pati pasok sa trabaho po ng maraming mga empleyado. Gayong, obviously, ngayong araw na ito, hindi pa natin mararamdaman ang bagyo.
Tama po yan. Kaya kahit nung una pa ganun na po ang paliwanag ko, siguro nagkalimutan na siguro sa mga nagdaang panahon. Papaulit ko yan sa DOST Pag-asa kasi kaya nga early warning po, may lead time, hindi pwedeng, oh, signal number 3 na ngayon. Sisisihin tayo na bakit ngayon mo lang sinabi.
Oh, yes, opo, yes. Oh, meron din naman, kumbaga may wisdom din naman, may katalinuhan kung bakit maaga yung warning, no lead time.
Hindi naman pwedeng gano'n.
So ganun ho pa naman pala yun. Kasi nga ngayon, ang paniwala namin, pati LGUs, pag nag-number 1, wala ka agad pasok, di ba? Opo, sa lahat ng paaralan po para sa...
Actually, noong unang panahon, signal number 1, mga preschool lang ang ano eh, o elementary lang ang walang pasok.
Oo. Kinder lang ang wala. Kinder lang ang wala.
Opo. So masyado tayo naging risk averse.
Opo, opo.
Ibig sabihin, nanigurado mo masyado. Even sa
Opo. Wala namang problema to err on the side of caution, Secretary. Pero po, kung ganyan po talaga pala ang panuntunan, baka we might remind everyone, magpulong-pulong po ang OCD and the RRMC para sa mga LGUs po, Secretary, please.
Yes, yun po yung wind signal.
Oh.
Now, pagdating sa rainfall, ayan yung ano, may 24-hour forecast na every time na mag-release ng bagong bulletin ng PAGASA pagdating sa rainfall, basta related sa papanahon ng bagyo, every 24 hours yan. And meron pa tinatawag na pag nakikita nila malalakas ang ulan, matitindi kasi may mga bugso ng ulan eh.
Opo.
So kunyari, sa 24 hours, Ito yung forecast mo in one day. Pero may mga panahon sa araw na yon na mas matindi ang bugso. Tapos titila bubugso.
Hmm.
Magbibigay sila ng heavy rainfall warning na every 3 hours ang duration.
Opo, opo. Opo, opo. Iba naman po yung opo, opo, opo.
Para lang dagdag na warning.
Mag-iba nga po yung tropical, ito hong wind signal, ano po, na babala doon naman sa rainfall warning nga na ano eh, 'di ba, na forecast eh. Ibang usapan po naman 'yan kasi nga sa habagat wala naman pong mga ano eh, mga wind signal na opo, opo.
Tama po yun. Wind signal. Yes.
Opo. Sige po, yun po lang naman po.
So yung,
Sana po baka pwede po na ano, sa ating pong adhikain to improve everything, eh maging ano ho tayo, proactive po ang inyong mga tauhan sa PAGASA at ang inyong mga ano ho dyan, kagawad to meet with the LGUs para din po, alam niyo, mas maganda po ang nangyayari.
meron po nga ako suggestion, Kated, no, para lang sana pag mga bagong mga local chief executives, may onboarding sila na pagdating sa disaster and other regulation ng DILG, may local government academy naman sila, dapat dumaan sila sa short courses para maintindihan talaga nila yung mga nangyayari.
Mm. Mm.
Yun po yung mga nawawala eh.
Opo, opo. Sige po. So just to remind everyone. Salamat po, Sec Solidum, sa inyo pong panahon sa aming programa.
Yes, maraming salamat.
Opo, thank you. Yan ho, mahaba-habang diskusyon pero now we know.